Ang tinitinda po namin is HIWAGA Pares Overload at saka Bulalo Overload.
Ah, yung sinabi ni Diwata na, remember, sis, ako ang original, pirated ka lang. Ang sabi ko naman, sasagutin kita. Hindi naman kita ginaya. Ako si Hiwaga, ikaw si Diwata, kaya magkalayo tayo, sis. Peace.
Sa Hiwaga naman po, overload, dalawa po yun mix. Lechon kawali po at saka bulaklak pares po. 99, only rice, only juice, only sabaw, free drinks.
Totoo bang ginaya mo siya?
Siyempre po, dalawa po kami maganda.
Hindi, kasi nga sa pangalan pa lang number one, malayo Hiwaga sa Diwata, di ba?
Sa bulalo naman po, pure beef at saka tuwalya. 99 rin po yun. May kasama pong only rice, only sabaw, only juice, free drinks, only love, only kiss, only hug.
Masaya dito, sir, pag dito kayo kumain. Pag malungkot kayo, puntahan nyo lang ako. Sigurado pag uwi nyo, nako, hindi kayo magsisisi. Hiwaga Pares po yan, sir. Mix na po yan. Chicharong bulaklak at saka liempo.
Meron po akong kasabihan. Narito po ang kasabihan ni Hiwaga. Galing sa kalangitan, bumagsak
sa kalupaan.
Lumangoy sa katubigan.
Wala siyang buntot sa kaharian.
Si Hiwaga.
Si Hiwaga lang. <laughs> O, di ba? Meron na ako. Ah, Diyos ko.
And I thank you. <laughs>
Ang saya nila, di ba? Ang saya-saya nila.
Ini-entertain ko po ng maayos. Kahit po malayo pa lang, sumisigaw na po, "Yes, ma'am! Yes, sir! Pasok po kayo dito sa Hiwaga po namin."
Dito lang yan kay Hiwaga, lahat ng klase ng Anli nandito na. Hep, hep! Hooray! Hooray! Oh, thank you so much.
Dito po matatagpuan sa Quezon City, Litex Commonwealth, extension ng IBP Road.
Kung ikaw ang reyna ng South, ako naman ang reyna ng Norte.
Yung pangalan po na Diwata nagsisimula sa letter D. Yung kay Hiwaga naman po is letter H. Bukas po kami everyday, Monday to Sunday, 6 p.m. to 4 a.m. po ng madaling araw. Yung mga customer po namin, iba-iba na pong lugar na pumupunta. Meron pong Makati, meron Mandaluyong, Marikina, Valenzuela, Bulacan, Alabang. Halos everyday po may pumupunta po sa aming vlogger. Meron pong bata, meron pong nanay, lola, magkakapatid, magkakabarkada, magkakaestudyante, mga rider, etc. po. Marami po. Ako na nga lang pong nahihiya kasi parang artista na po ako.
Dito na po ang baklang tinaguriang universe ng bayan, Hiwaga lang.
Ako pala po si 16 Ablero Fuentevilla, alias Hiwaga ng Litex, Quezon City, 42 years old.
<laughs> Kinakabahan ako. Wait lang, sir.
Marami nagsasabi sa akin na, bakit ka may bulaklak? Ang tanong din nila. Kaya po ako ito, <laughs> mayroong bulaklak ng sunflower. Napaisip lang po ako. Sabi ko, why not kaya maglagay ako ng bulaklak sa ulo ko? Wala lang, pangpaswerte. Sabi ko ng gano'n. <laughs> Ito na po ngayon. Swerte nga siya talaga. Kasi sabi nga po ng nanay ko dati, ang swerte daw, once na dumapo ng isang beses, kailangan alagaan mo talaga po yun. Ayan po yung sabi ng nanay ko. Kuha ako ng headband, nilagay ko ng tali, tapos nilagay ko nga, ito na nga yun, headband siya. Yan o. Sa mga nagtatanong po dyan kung bakla po ako, di daw po ako bakla, nagkukunwari lang daw po ako. Nako po, eto na po, sasagutin ko na po ang tanong na yan. Lalaki po ako. Ano pre? Anong pag-uusapan natin? Tatagay ba tayo pre o magkukwentuhan na lang? Ano, suntukan na tayo o ikikiss na lang kita pre? <laughs> Ako ay isang sirena. Ako'y! <laughs> Oo, gusto ko talaga bakla ako eh. Ako'y isang sirena. <laughs> Nasasaktan ako pag sinasabihan ako, lalaki ba? Lalaki yan, huwag kayo maniwala, nagbabakla-baklaan lang yan eh. Tol, bakla ako, tol. <laughs> Sa nagkukumpara po sa amin ni Diwata versus Hiwaga, ang masasabi ko lang po, kasi unang-una sa pangalan Diwata. Ang Diwata po ay isang uri ng engkanto na nagbabantay ng kalikasan. Ako naman po ang Hiwaga. Ang Hiwaga po ay nababalot ng misteryosa ng kababalaghan. Kaya paano ko siya gagayahin? Pares kami siguro ng kabaklaan. Nagpapasaya ng maraming tao. Pares po kami nagtitinda ng pares. Pares din masarap, malinis, pares ng overload. Ang pinagkakaiba lang po, may unli kiss, unli hug, unli love po si Hiwaga. <laughs> Pinagkaiba po namin uli ni Diwata. Malayo po siya. Pasay po siya. Ako po Quezon City. Unang-una, may bulaklak ako. Sa salitang Diwata versus Hiwaga, yun nga po, malayo nga po yun. Naipaliwanag ko na po yun. Kaya, okay na. Good. Wala po siyang jowa. Ako naman po, meron. <laughs> Si Diwata. <laughs> Peace! <laughs> Ano po ang tanong nyo kung sino mas mapera? Siyempre si Diwata. O, sis Diwata, alam mo na yan. Thank you. Wala naman po kami inaapakan. Trabaho lang, business lang, laban lang. Alam mo yan, sis. Magkapares pa rin tayo. Sa mga basher po namin dyan, alam namin po yan. Mahal po kayo namin. And God bless you all always.
Next po.
Siguro pag nagkasalubong kaming dalawa, someday, unang-una pag ako nakakita sa kanya, yayakapin ko po siya, ihahag ko po siya. Sis Diwata, alam mo, matagal na kitang inspirasyon. Napapanood kita sa lahat ng mga TikTok, Facebook, YouTube. Ikaw yung laman. Alam mo, Diwata, pag nakikita kitang nasasaktan ka, nasasaktan din ako. Alam mo naman na idol kita. Hindi lang idol, iniinspirasyon kita. Dahil sa nakikita kong bukod sa business mo, marami kang natutulungan na mga taong walang trabaho, napapagbigyan mo. Kaya yun ang gusto ko sa'yo unang-una. Pangalawa, kung saan ka nagsimula hanggang ngayon, ikaw pa rin. Isa po akong nagdarasal sa'yo na maging successful palalo yung negosyo mo, lalo kang pagpalain ni God. Para marami ka pang matulungan na umaasa rin sa'yo. At higit sa lahat, yung saya mo lalo palalong mapapasaya yung maraming tao. Kaya parang someday pag nakita tayo, sana naman mapagbigyan mo din naman ako sa maliit lang na oras kasi idol kita. I love you, sis. Alam mo yan. Tayo mga bakla, nagmamahalan. Kahit syunga-syunga tayo minsan, tayo lang naman ang nakakasyolam niyan, di ba sis? Kaya nyaban lang. Dito po, hindi po ako yung may-ari. Nangangamuhan lang po ako. Yung boss ko po si Boss Johnny
Ako po pala si Johnny Abayon. Ako po yung may-ari ng Hiwaga Pares Overload. Ako po yung amo ni Hiwaga.
at saka si Ma'am Ai.
Ako po si Irene Abayon, isa sa may-ari ng Hiwaga Pares Overload.
Opo, ako po yung ginawa nilang model kasi ako po yung masayahin. Kaya pag nalulungkot kayo, punta lang kayo kay Hiwaga. Siguradong sasaya kayo pag uwi nyo. Kailangan ko magpasaya sa maraming tao kasi yun talaga yung pagkatao ko, masayahin. Kaya dala-dala ko sa mga customer ko kung ano ako, kasaya, binabahagi ko po sa kanila para maging masaya. Po lahat ng customer ko, naging kaibigan ko na po dahil sa kasiyahan ko po. Busog na, nakadighay pa, naka-smile pa. Oh, di ba? Saan ka pa? Hiwaga na. Paborito ko po talaga yung pares sa kabulalo. Yung pares po namin, combination po na, yung laman po, combination po yan ng chicharon, bulaklak, at saka liempo, lechong kawali.
Meron po kaming condiments, may sibuyas ng dahon, may garlic, fried, at saka chili oil na pampasarap. Ito po, pag umaga, ito po ay terminal ng mga jeep at saka bus na libre. Pagsapit po ng gabi, ito po ay tindahan na po, kainan. Pag dito po sa Litex, pag may nakita po kayong bulaklak ng sunflower, wala na pong iba yon. Si Hiwaga na yon. Ako na po yun. Sa mga hindi po nakakilala po, si Hiwaga po ay masayahing tao. Pero lumalaban sa anumang hamon ng kahirapan, ako po ay makikita niyo masaya pa rin. Siguro, pwedeng itago yung lungkot kapag ikaw lang mag-isa. Dahil yun po ang gusto ko mang ipakita sa tao, na yung saya. Ako po'y nakapag-aral. High school graduate po. Nag-vocational po ako pero hindi ko po natapos. Dahil nga po sa tatay ko na nagsimula na po na nagkasakit. <clears throat> Napunta po ako rito sa Maynila. Pumunta po ako sa Maynila para tulungan ko yung tatay ko sa pagpapagamot. Marami po kami magkakapatid pero inisip ko talaga na pumunta ng Maynila para makapagtrabaho. Para po ako yung breadwinner sa magkakapatid. Marami po akong naging trabaho na napasukan. Pero sa awa po ng Panginoon, naging mabait po sila sa akin. Parang ayaw nga po ako nilang bitawan once na ako umuwi na ng probinsya. Pero sabi nila, balik ka rito kahit anong mangyari, bukas yung pintuan para sa'yo. Kaya doon ako natutuwa eh. Eh sabi ko sa sarili ko,
Sa dami naming magkakapatid, ang hirap pala din ng ganun. Ang pangarap ko sa kanila, na matulungan ko yung mga magulang ko. Ayan po yung iniisip ko eh, kasi kumbaga, hindi pa ako bayad sa kanila. Kaya ginawa ko po sa sarili ko na magtrabaho na lang para may pang-support sa pangangailangan na kahit wala na po sa akin, sa magulang ko meron. Nilaan ko po yun sa kanila kasi ako yung taong pag may pera, ay hindi mahirap sabihan. Agad akong tutulong kahit na alam ko na wala na ako. Para lang mabigyan yung pangangailangan nila. Kaya binibigay ko. Yung mga kapatid ko, ang laki rin ng respeto sa akin eh. Siguro dahil nga sa mga ginagawa ko rin sa kanila, kaya kahit na ako yung bunso sa magkakapatid, kung ano din naman yung sinasabi ko, basta alam nilang tama, sinusunod din naman nila. Ganun ako eh. Kahit wala ako, basta yung pangangailangan nila, yung problema nila, nabibigyan ko kahit konti lang para maramdaman nila na, ito yung kapatid ko eh. Ito yung inaasahan ko. Isang tawag ko lang pag mayroon yun, hindi talaga siya maghihindi. Ang katapangan ko para talaga yun sa pamilya ko, sa mga magulang ko. Diyan ako humahatak ng lakas, humahatak ng inspirasyon. Dumating na yun sa buhay ko na dapat susuko ako. Kaya lang, hindi pwede eh. Kailangan lumaban. Kailangan ipakita mo ika'y matapang kahit anong problemang dumaan sa buhay. Nawala na rin po parehas sila po. Yung mother ko po, ito lang po, nakaraang taon, July, 6 siya nilibing. Yung tatay ko po, 10 years na po siyang patay eh. O kaya nga po every Sunday, kahit anong puyat ko sa trabaho o pagod, nagsisimba po ako, nagpapasalamat po ako kay God na kahit wala yung mga magulang ko, nandyan pa rin sila sa tabi ko, na ginaguide ako nila. Ayan po kasi yung tinuro ng magulang ko eh. Yun, yung sinabi nila sa akin na maging mabait talaga ako kahit saan ako magpunta. Na huwag kang gumawa ng hindi maganda sa kapwa mo. Kung aawayin ka, huwag kang gumanti, hayaan mo lang sila. Kaya hanggang ngayon, kahit nawala na yung magulang ko, Naaalala ko sila. Kasi kung di dahil sa kanila, sa pagpapalaki sa akin na maayos, kaya thank you talaga ako na may magulang ako na ganun. Siguro kung pagbibigyan ako ng isang pagkakataon na mabuhayin sila uli, siguro doon ako makakabawi ng lubusan. Lagi ko yan eh, lagi kong nararamdaman sa sarili ko na kahit wala sila, once na nagtatrabaho ako, na pumasok na ako, hindi nawawala yung alam mo yung, siyempre may boss ka, di ba? At itinuturing ka na parang pamilya. Kaya nung time na yun, sabi ko sa sarili ko, sabi ko, "Nay, Tay, kung saan man kayo, nandito pa rin kayo sa tabi ko, basta gabayan niyo lang po ako at yung mga kapatid namin." Sa ngayon, sir, talaga aaminin ko, kung naipundar lang po siguro, marami na. Kaya lang, mahirap yung kapatid kapag may problema eh, na mayroon ka kahit konti, binibigay mo eh. Pero sa ngayon, sir, simula nito makakapag-ipon na ako. Ayun nga po yung inaalala ko yung sarili ko na rin po, ano, sa ngayon na po kasi nawala na po yung magulang namin. Wala na si nanay, wala na si tatay. Ako naman ngayon, sarili ko naman ngayon, yung tutulungan ko. Gusto ko maging, dagdagan yung saya ko sa buhay ko. Sa sarili ko po, nagagawa ko pa rin tumulong sa kanila kahit pakonti-konti lang. May mga pamilya na rin naman kayo, ako wala pa. Kaya, yung, alam mo yung tatawag ka o kuya, ate, ito lang yung pwede kong ibigay sa inyo, pasalamatan nyo na lang yan. Hindi naman sila po nagrereklamo. Yung nanay ko, yung tatay ko, nung nalaman nila na ito ako, ito yung totoong pagkatao ko, hindi nila ako ever since pinahiya. Bagkus sinuportahan po ako nila kung ano yung gusto ko, basta sa kabutihan lang, tinanggap po ako nila. At ipinagmalaki po ako nila na anak nila na isang bakla na nakakatulong po sa kanila. Kasi dati, sir, ano yun eh, high school ako, mahilig ako sumali ng mga singing contest. Alam mo kahit na 1,500 lang yung price, 2,000, pag may narinig ako na may mga piyesta, sinusundo ako sa bahay. Sinasabi, sali ka na doon, papalista ka namin. O sige, sige, sige. Kaya pag nanalo ako, syempre dati 1,500, 2,000 malaking bagay na yun eh. May mga trophy. Takbo ako niyan sa nanay ko, sa tatay ko. Papakita ko yun, nananalo ako. Tuwang-tuwa yung tatay ko, nanay ko. Sabi niya, ay nanalo ka, ay, bibili tayo ng bigas, bibili tayo ng ganito.
Lahat ng price, binibigay ko sa kanila. Sabi ko, Nay, Tay, kung ano yung bibili niyo, bilhin niyo na po. Kaya nakatatak sa akin lagi. Ang hirap pala pag nawala na yung magulang. Wala na yung mag-aalaga sa'yo, wala na yung magpapayo sa'yo na ganito, ganun, ganyan, ganun. Pero lagi kong tinatandaan, kung ano man ako, kung ano man ang naituro ng magulang ko, iyon ang susundin ko hanggang ngayon. Ang bakla, salitang bakla. Pagdating sa magulang, ang bakla, hindi kayang isang tabi ang magulang. Masipag, salitang bakla masipag, mapagmahal, masayahin, andun na po, siyempre, yung buhay natin minsan may problema, malungkot, pero bumabangon pa rin sa kasayahan. Ay, yung mga minamaliit po dyan, huwag nyo lang pansinin. Kung alam nyo lang naman talaga ang ginagawa nyo tama, yun ang sundin nyo. Kahit anong salita yan naririnig nyo na panlalait, huwag nyo pansinin. Pansinin nyo yung sarili mo, ang pamilya mo. Tulungan. Marerealize nila at the end, makikita kanila, ah, mali pala yung nagsalitang minamaliit ang bakla. May halaga pala at maaasahan. Alam mo, uulitin ko lang talaga yung sinabi talaga ng mga kaya magulang talaga sa akin yung nangingibabaw. Yung turo ng mga magulang na tama, na alam mo naman pala na talagang totoo din. Ayun yung sinusunod ko hanggang ngayon. Sa mga tulad nating anak, ito lang po ang maipapayo ko po sa inyo sa mga magulang nyo. Alagaan nyo po ang magulang. Mahalin. Yakapin. Halikan. Intindihin. Pahalagahan. Ibigay ang gusto hanggat kaya. Habang nabubuhay sila. Hindi na po kasi natin pwedeng ibalik pa yung panahon na nandyan sila. Marami na tayong maiisip nun, sana ganito na lang pala yung ginawa ko dati nung buhay pa yung magulang ko. Sana ganun pala. Mahirap na kasi pag wala na eh. Lahat na, nasa isip mo na yun, mababanggit mo na, huli na yung lahat. Kaya nga 'di ba, sabi nga nila, yung pagsisisi nasa huli. Kaya dapat, mahalin natin yung ating magulang habang nabubuhay sila.
Kung nakikinig man ngayon siguro yung mga magulang ko, yun sasabihin ko po siguro, walang sawang hanggang pagpapasalamat po, kahit wala na po sila. Nay, Tay, yung pinapangarap ko dati na hindi natuloy, ngayon ito na po. Wala man kayo ngayon, ito na po ngayon yung anak niyong bunso. Sikat na po. Sa mga humahanga po sa akin kay Hiwaga, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you, and God bless you always. Mwah, ma'am. Kaya lagi niyo lang po ako i-guide, Nay, Tay, huwag niyo po akong pababayaan.
Maraming salamat sa iyo, Madam Diwata, dahil kung hindi dahil sa iyo, eh, hindi mabubuhay ang industriya ng mga maliliit na paresan dito sa Pilipinas. Ginagaya siya sa Pares Overload na libre soft drinks, nakakatulong ng napakalaki. Kaya maraming maraming salamat po, Diwata. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi sisikat at magbabiral at tatangkilikin ng maraming customer yung Pares Overload. Hanga kami sa pinakita mo at saka naranasan mo at saka sa nararating mo ngayon. Isang karangalan para sa aming maliliit na negosyante, maliliit na nagpapares na ikaw ang idolo namin. Idol ka namin. Mahal na mahal ka namin. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi rin kami aangat, hindi rin kami tatangkilikin ng maraming tao. Kaya maraming salamat.
Nung bata pa po ako, nakwento po ng nanay ko kapag may music, tumatay po talaga ako at saka sumasayaw talaga ako ng ganun. Alam mo yung busina na parang may beat, yan, sinasayaw ko yan, gumagano daw talaga ako. Ko, sabi ng nanay ko, nako, may future yung anak ko. <laughs> Ayaw daw talaga ako magpaawa, talagang sayaw pa rin ako ng sayaw. <laughs> Kahit busina lang po yun. <laughs>
Noon pa po kami nagtitinda dito sa Litex ng Paresan, hindi pa po lockdown. Yung kaibahan po ng pares namin, hindi po ito matamis. Simpleng pares lang po. At saka maraming laman, overload talaga. Kumbaga overload sa laman, hindi lang sa laman kundi sa sarap.
Una sa lahat, dumadami na rin po ang customer namin ngayon, sir. Talagang masabi kong sobrang thankful po. Parang praise the Lord talaga masabi.
Ito pong lugar namin, sa umaga, eh, simpleng daanan po ito. Papuntang San Mateo, papuntang Litex, tapos paggabi po, nagtatransform po siya ng parang night market. Kaya doon po kami nagsisimula magtitinda. Dito sa negosyo namin, hindi namin tinitingnan kung ano siya. Ang importante sa amin, eh, mabait siya, mapagkakatiwalaan, higit sa lahat, may responsibilidad doon sa kanya ang trabaho. Ang masasabi ko, sir, biyaya po na galing sa taas yung ipinagkaloob sa amin ngayon. Hindi lang sa aking mga tauhan na napakakabait, eh, lubos po kaming tinutulungan nila, higit sa lahat si Hiwaga na napakasipag talaga, sir. Baga, tiwalang-tiwala po kami sa kanya.
At isa rin po yun sa pinupuntahan nila yung aming magandang dilag na si Hiwaga po.
Sa boss ko po, kay Boss Johnny, kay Ma'am Ai, nung simula pa lamang po ako, maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa akin, sa tiwala, sa kabaitan. Kahit ano hinihiling ko po sa kanila, binibigay po nila sa akin. Kaya sabi ko nga po eh, marami nga ako napasukan, parang katulad niya rin po. Kaya thank God sa akin eh, na naging bahagi ko rin sila ng buhay ko. Na nandyan sila kapag may problema ako, nalalapitan ko kaagad. Eh yung gusto ko, nabibigay nila. Nauunawaan kasi nila ako eh.
Siguro mahirap sila alisan or umalis sa kanila kasi yung pinapakita nila sa akin parang pamilya na talaga ako nila. Kaya, boss, ma'am ay, maraming, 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 maraming salamat po talaga sa inyo sa pagtanggap niyo po sa akin hanggang ngayon. Sila po yung nagbigay sa akin ng pagkakataon, ng opportunity na ganito. Kaya, laging, laging God bless sila pong mag-asawa talaga. Super mabait. Wala po talagang hiwaga kung wala talaga yung boss ko na si Boss Janet at si Ma'am Ay. Kaya, salamat ulit po, Boss Ma'am Ay. Minsan po, may customer na kumain po, matanda po siya. Nung una ko siya makita, kamukha po ng nanay ko. Kaya nilapitan ko siya kaagad. Parang feeling ko yung nanay ko na yun. Kumain po siya. Sabi ko, nanay, kamukha niyo po yung nanay ko. Natuwa po siya. Sabi niya, ay anak, salamat. Naiyak po ako nung time na yun eh. Huwag natin maliitin ang bakla. Lahat ng bakla, nakakatulong yan sa lipunan. Hindi po yan salot ang bakla sa lipunan.